Sabi ko na ako, turo to eh.
Boss D, gising, sabi ni Miss
Tagal mo kasi eh.
Gising, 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 gising.
Uy, sinapo mo ako.
Zero na ako na.
Ha? Nabunot mo lang yan.
Zero ko na yun. Hindi, kanina pa yun. Kinontrol ko lang.
Kinontrol lang niya.
Tapos nung alam ko magdadraw ka, nabunot ko yung jack.
Zero na siya.
Kaya sinapo ko na.
Nagpabakod kasi si Pandoy eh. Naharangan ang swerte niya.
Papa Will.
Yun. Thank you, Ma'am Evelyn.
Diamond.
Mamaya na yung mama.
Kontrolin mo.
May nagbabasa po,
<laughs>
Ito ano.
Sir Chris. Kaya lang masyado mabilis po ang
Yan.
Kaya nga, Mr.
comment.
OJ Samutsari TV, kaya nag-iingay kami para walang makarinig. Hannah Marie Lotila, saan kayo mag-live mamaya? Kay Kirby po.
Alay na naman
Kirby.
Alay.
yung account ko.
Yes! Alay. Ay ka na.
Yes.
Oh, 2 hours na pala.
0, 1, 2.
Thank you, Sir Jay. Subscribe na po kayo sa akin na Moy Moy Pala Girl. Thank you.
Maya-maya po mag-end live na kami, mga lods. Mahirap na pong makopyright.
Sabay ko na yun.
Lumalakas na ang tugtugan.
Kaya mo sila magtugtugan.
Hindi, 70 na siya, Charlie. Kaya nga na, wala na Mr. Rogie.
Yes, nabayad na, Ma'am Josephine.
Bakit po hindi
Tapos na
Yes!
nababasa yung comment ko, Sir Pandoy from Morong Bataan?
less do kay Pandoy.
Ang hirap naman po kasi ng name nyo.
Sherwin.
Sabaw pa?
Je?
Ba?
Ano to ah?
NSJ.
Dalawa.
Dalawa. Okay.
Mm.
Wala, baka mag-bet eh.
Yes!
<laughs>
Levelim! Nakamonitor na kayo.
Baka mag-draw ka eh.
Saan kami nakamonitor, Levelim?
Patay sindi yung ano ah.
Tres na lang.
Yes po, sa YouTube po ni Kirby. Curve00, Kirby00.
Ma'am Francer, oh, para ano talaga sa akin, oh.
Doon po kami nagla-live.
Ay, wow!
<laughs> Hindi ako maiwan.
Laki ng puhunan mo, Christian Pahu, ah.
Hindi ako maiwan.
50,000.
Tres na lang.
Oo, nagtapon ng tres eh.
Umikot na, ano?
Ikaw naman.
Ilan bara mo?
Tumatawa na naman si Pandoy.
Ilan bara mo?
<laughs> Tatlo.
Ano?
<laughs>
Bunot! Ako bubunot ako. Kung ako yan, bubunot ako.
Tatlo. Oo.
Kung ako bubunot ako dyan.
Janice Pino, hello!
Yan ang pagkakamali mo, Papa Will.
Yes!
Pag nabuno ko yan, zero na naman ako.
Tatlo.
Ba't naniwala sa akin? Hindi na loob mo.
Nood po kayo mamaya ng live, ah.
Pag nabunot ko yan, zero ko.
Ako sisihin yan.
Yan!
Yes, maaga tayo makakapagla.
Yan!
Ay, maaga tayo mag-end live.
Yan! <laughs> Nakasabay!
Pasensya na. Tinakot, natakot, natakot.
Ay.
<laughs> Diyan ka magdadraw niyan eh.
Na-pick mo ko dun ah.
Ayun, draw!
<laughs>
Draw! Dalawa na lang yung cards niya.
Dalawa na lang?
Ewan ko na ano, Boss D ah. Kanina pa sana to ah. Zero na lang.
Kay ano, kay Kirby, Milky.
Nasapawan niya ako eh.
Ilang bara mo?
Zero na lang.
Ilang bara mo?
3, 6, 7, 8.
Kayo na po ang humusga, Jet.
2, 4, 6, 8.
10, 20, 30.
8. Isa barahan niya. Kwadro siya.
After po nito, magla-live
Tapos may isang bahay.
Wala.
din.
Isa alas.
Oh, example. <laughs>
Ah,
Lalabanan ko yan. Miski meron pang pinakikita yan.
hindi na.
Ah, laban.
Laban. Oo.
Isa na lang barahan niya eh. Dos. <laughs>
Andre,
Ah!
Isa lang.
Isang araw sa kanya talaga.
Isa lang butas.
Coffee.
Lakasan lang ng loob, ma'am.
Po.
Ano pa? Post na.
Hawak.
Talagang ayaw.
Malay mo naman.
Malay mo naman.
Show kita.
Tres.
Patres-tres lang.
Danilo Pitalior, good evening po. Rosella Valverde.
Hello, Ma'am Mercy. Sapaw.
Ano pong pinabillboard, Sir John? Teresita Cayabyab, good evening. Gising-gising daw, Pandoy.
Bunot?
Ros Galingan mo daw, Pandoy, sabi ni Ma'am Virgo.
Hindi naman leaders pa na ko
MJ Flavier, hello.
May nakabukas ko.
Boss D? Boss D.
Hindi kailangan flight.
Si Pogi ko yun. Sabi ako eh.
Nagleksyonan din.
Lagi bukas ko pag rescue ko lakad.
<laughs>
Yes, tiwala lang, di ba, Ma'am Nora?
Di ako pitikan kaya mo bin niya eh.
Gaganda rin yan.
Okay, kay pitikan eh, may babay.
Minsan kasi nasa ikot lang ng baraha eh.
<laughs>
Bataan kay bukas ko eh.
Makapag-drive yung nga daw motor.
Obrigado.
Wala eh. Sacrifice eh.
Obrigado.
Issue ka dyan, Sir Fred.
Obrigado mga lods eh.
Masusunog eh.
Oo.
Good evening, Del Amor Mateo.
Oh yeah! Ah, mama na tapo mo ah.
Carb and Footprints, hello.
Sinusubukan mo si Pandoy ah.
Cannonball Jenkins, hello.
Na.
Chris Flores, shout out. Yes, iikot din yan.
You can dance. You can jive.
Iikot ang swerte. Tiwala lang mga ano, viewers ni Pandoy. Yan, Dancing Queen.
See that girl.
Casey, hello sa'yo!
9 p.m. na, wala na.
Thank you sa mga viewers na half million.
Hello, Ninang Melinda Flores. Good evening.
Ay, tangin-tangin. Kabunot ako. Wala pala akong sapaw.
Shit.
Shoutout kay Develine Computo. Okay naman, Nina.
Alis na tayo eh.
Mr. Rogie, kapag yan hindi nakuha, sa amin na lang, ha?
Happy-happy lang. Yes, pang chemical.
Yes. Pang happy
Kinontrol.
Dos, eh, dos na lang.
lang.
Bastos si Bandoy.
Kakatakot yun.
Kinontrol.
Ah, taga-Concepcion. Si Mr. Rogie.
Isapaw ka!
Tanggalin ko na.
Oh, sapaw ka.
Ayun.
<laughs>
May sapaw, may sapaw.
<laughs> Kinakabahan mo na, nakakaba pala mo.
Oh.
Pag meron dito.
Sapaw ka! <laughs> Wawe!
Ma'am Francel, oh.
Ma'am Maria Mancita.
<laughs> Ano yan, may isa pa, ano?
May bonus ka pa, sabi mo. May bonus ka, Ma'am Francel.
Francel, ha, may bonus, ha. May tumatawag sa'yo. Number.
Kaya si ano yan? Amanda?
Number lang.
Ma'am Francel, bonus.
Sige, draw na.
Zero to. Duda ako dito.
Zero.
Sige, laban ako.
Hindi.
Sing,
Pakita mo na yung zero mo, huwag ka na mahiya.
Uy, sabayan daw natin yung kanta. Baka makapiright tayo.
sing.
Ako na eh.
Nagpabakod kasi.
Nagpabakod kasi, masakit kasi ang kanyang
<laughs> May pumapasok nga daw na
Huwag ka.
ngipin.
kapitbahay. Kaya pinabakod niya.
Huwag kasi pagpabakod, Pandoy.
Yung titulo, kinain na na yung titulo.
Yung titulo kasi kinukuha.
Yung titulo.
Sabi niyo kasi hindi naman masakit eh.
Yes.
Hindi naman masakit nga eh.
Maganda lang.
Iiyak ka lang.
Lang, iiyak ka na.
Hindi, hindi po, hindi po.
Iiyak ka na.
Hindi po kami iwan.
Hi, Ma'am Desiree Lumibaw. Magandang gabi po.
May down ba si Boss D kanina?
Meron.
Yes.
Yung
Ah, meron.
Nagsarili pa nga siya eh.
ano nga, nagsarili pa siya eh, kaya nga nanalo.
Nagsarili siya.
Sarili akong dos.
Ah, dos.
Tinapon ko yung dos.
Rogie Herrera, Boss D!
Kaya naging nag-zero ako eh.
Mr. Rogie, pag hindi nakuha, amin na lang. Taga shoutout.
Sige, kunin mo na. Alam mo, akong bahala.
Sir Reniel, wala po. Hindi po siya nag-comment. Hindi na po siya nanood. Baka bukas po tignan natin.
Yes, Ma'am Francel, nagsarili pa si Boss D daw. May down.
Oo nga, para may pambili kami Jubilee.
Hi, Ma'am Evelyn Raaga.
Yes, okay, yun.
Baka naman Mr.
Tama.
Rogie Herrera.
Para sa labanan.
Huwag na. Mahaba to.
Sa akin, Curbs.
Yeah.
Marilyn Reyes. Susan Alarmado, shout out.
Sabi mo sa OSIG?
Ay, may bumibili.
Tres.
Sabi niyo sa OSIG?
Ewan ko.
Oo, sinabi ko.
Ay, hanggang dos, tres yan.
Kaniningits?
Boss D.
Sa akin.
Ay, Mary Rose, hindi po po. Baka bukas po. Ma'am Mary Rose. Pasensya na.
Sarap eh. Eh, dambuhala.
Jack.
Kaya nga po, Mr. Rogie Herrera. Nasaan po ba kayo, Mr. Rogie?
Wala ka na sapo, Boss D, no?
Wala na.
Pwede po GCash na lang, Mr. Rogie.
Hello, Ma'am Biron. Okay. Sige po.
Good evening po, Beng Flores.
Hindi nakatakas.
Amalia Evangelista from Bulacan.
Sunog ako.
Taga saan po kayo, Mr. Rogie?
50.
Nasa iyo yung queen, no?
Ay, sa kanya pala 8.
Ala.
Sorry.
Sa kanya na yung hits.
Oo.
Wala.
Ayaw niyo pagpahingin yung ano ko? Ay.
Yes po, Sir Noel.
Sarap.
Si Papa Will po yung naka-live sa May May Pala Girl.
Ayun, no?
Yes, Ma'am Ewan. Sabi mo. Gagawin natin ang lahat para lang sa'yo.
Ayun, ang taas naman nun. My Heart Will Go On.
Yes. Go on, go on.
Pag nag-request po kayo, ano lang mahina, ay ano lang, mababa.
Need that you. Come on. Hindi, wala po si Inday dito. Si Badiday po yun.
Yes.
Eh, ano naman ni Papa Will naman.
Papa, yun yung hinahanap eh. Papa Will naman.
Laban.
Ha?
Laban.
12.
Plus dinalan. <laughs>
Yeah, huli ka, Papa Will.
Huli ka!
Inuunahan ako ni Boss D.
Yeah. Kanta mo, I'm sorry.
I'm sorry, Papa Will. <laughs>
Zero?
Okay lang yung 140 ah.
Okay lang, Martin.
Hindi. Wait lang.
<laughs>
Ay, ito pala ba?
120.
Sandali.
Butas.
Eto, wait.
12 na yan.
130, 120,
Plus
12.
150, 150.
100 to 20. 250.
Sandali lang,
260.
260.
260.
Saka, sa ano?
Kaya nga, 250 is 260.
Hindi mo daw inano yung queen, Chinaw?
Lagay dito.
Uy.
Wala naman siyang bigay.
Kaya pala.
Meron?
260.
Ah. Oh, wala na.
Bella, hello sa'yo. Mary Rose.
Yes po, Sir Richard, tama po. Hello po, Theory. Good evening. Thomas Saluria ng Iloilo. Hello po.
Iloilo, Ilocos Norte. Tatlong bunot. Nyaman na soy! <laughs>
Yung joker yun eh.
Ay?
Kaya ko na eh.
Kaya mo na, love, Miss Love ko si Jet.
Shoutout po kay Isabel
Di.
Papanalunin natin yan.
Gordon ng Tagaytay.
<laughs> Yes, so di ba makuha mo lang yung 4 king tsaka ano, star, panalo ka na, win na win.
Wala ulit.
Oo, wala. May na ako panchicks.
It's okay.
Wait lang pa.
Look, look, look. It's okay.
Ay.
Look, see.
Gawa ko.
It's okay.
Kunin mo na, Papa Will.
Bunot.
Wala nang iba niyan.
Okay.
Wala ka.
Hello, Ma'am Mary Joy.
Ano ba?
<clears throat> Ay.
Nako.
Paningit po yun yung star, Sir Raymond. Pang straight lang po siya.
Eh, ano naman to?
Casey May Hermosura, hello po.
Dumarami, dumarami. Yan, sa'yo na yan.
Hello, Ma'am Jency.
Ayaw ko niyan.
Teresita Bossi from Abra, hello po. Thomas Saluria.
Uy, dus na lang. Nakakatakot si Papa Will.
Ay, tapos na ata yung video. Okay, no?
Oo.
Tayo naman.
Eh,
Tayo naman, mamaya.
Tayo naman ulit.
mo kutsara.
Hello po, Mary Rose. Hello, Papa Will po.
Yes po, Tongits po, Ma'am Michelle.
Sira.
Pinay Pinay, hello. Yes, Ma'am Ewan.
Kay Boss D, no?
Sa'yo muna. Para mamaya.
Kay Boss D muna. Oh, sige, pag ganyan na.
Pag ganyan.
Wala ka sa buhay niya. Uy, aswang.
Yeah.
Sagasa na yung Papa Will.
Wala tayo sa gasa.
50 po ang taya, Miss Michelle.
Hmm? Hmm?
Kunin ko na na ba?
Oh, kunin mo na.
Oh.
Tungit ka na.
Ano?
Puto, tinapon mo yun.
Nakakainis.
Mayaman, tinapon yung ano, yung ano.
Ito?
Hindi.
<coughs>
Wala akong star eh.
Oh, hanggang 9 p.m. lang yung ano, Parking and Star.
Ayun, star, binibigay na sa iyo.
Pasok na ako, naka-duty ako.
Puro barya, puro barya.
Ah, sino?
Hindi kita...
Kung maingay si Budang.
Ah, maingay dyan, Ma'am Francel.
Hmm?
Eh, paano pa pag nakalaban ko si Miss Francel, baka mamaya umalingaw yung ano natin, live.
Ah...
Ngaw, ngaw.
Thirds. Mahirap sa akin na zero ngayon.
Nailap?
Isa lang lagi, hindi ako nabibigyan.
Nahuli ko sila kanina, yung dalawa, sumama.
Hindi ka naman zero man eh.
Zero ako eh.
Zero man si Kirby.
Nahuli kami.
Wala na, lagi na nga ako nahuhuli. <laughs>
Wala na po kaming pwesto, Miss Sheila
Nahuli ka na.
Talo ako kanina sa kanila.
Rosales.
Ma'am Francel, anong oras matapos yung venue niyan?
Patalo ka. Kung magpapatalo.
Parang pumeta ko ah. Lumuwang yung relo ko. <laughs>
Yes!
Sana all.
Feeling na.
Ilang, ano ka na ba?
Ramdam.
Nasa isang buwan ka na nag-gym?
Wala pa.
Ano? Oh.
Tingnan mo, yung diskarte mo, sige, pagbigyan ko pa may haba yan.
Wow!
Ayaw mo humaba.
Ay, ayan si Ma'am Virgo,
Oh.
Ay, ayaw mo?
Pandoy.
Nakasapo na pa.
Ako na sa iyo eh.
Mamalagwa ka na eh. Papalubong ka na.
Mama ko na eh.
Mamalagwa.
Papalubong ka na.
Mama ko na.
Mamalagwa yung aswang.
Si Pandoy po, wine po ang iniinom niya, tsaka si Budang.
Oh.
Sir, ay ano, Ma'am Virgo.
Hindi na po kasi ako masyado nainom eh. Nainom.
Nagbabagong buhay na po si Pandoy eh, kaya nagwa-wine na lang
Kunin na yan eh.
Kunin mo na.
siya.
Papa Will. Wala na sapaw.
Wala na to.
Pag nga umabot yan hanggang King, may 1,000 ka eh.
Wala na sapaw. Wow. Turo.
Oo. Oh, may...
Bigay na ninyo yung king. O ito, isa na lang. King na.
Kambal Balerga, hello
Yes, Ma'am Ewa.
Ay!
po.
Basta tika.
Ay!
Wala nang sapaw.
Lumabas na ako hanggang 9:30 lang kami sa ba.
Ayun, sabi ko na eh.
Pwede yan.
Pwede yan. Kabuti.
Oh, sige pa.
Okay na.
Kailan po yun, Ma'am Mika? Parang wala.
O yun oh. Jack na lang.
Ah, anong wine daw ang gusto mo, ano, Pandoy?
Kahit ano po.
Papasalubungan ka daw niya ni
Black wine.
Kahit ano po. Hindi naman ako kumarte.
Kahit anong wine.
Taas mo nga yung mga ano.
Okay. Oh, ah.
Meron po Balong TV. Ano yung palaro ba?
Meron na.
<laughs> Mabulan.
Habulan.
<laughs> Taga-umpong.
1 diamond yata. 1 to 7 diamond.
Ah, hindi yung sa iba.
Wala na, hindi na nagko-comment eh.
Ah, iba po yun. Oo, wala po yung nagpapalaro nun.
Hindi na siya nagko-comment kasi kapag ano,
Pwede sapaw dito to?
Hindi.
Hindi.
Akala ko pwede.
Hindi nagbahay ito ah. Nagpapasiro ah.
Hindi ako nakabunot ng mababa. Nakakainis. Wala. Sa akin it's eh. Laban ako.
Sparkle wine daw para kay Papi Pandoy.
Boss D.
Na? Laban din.
Laban ka ba? Laban.
Oo, oo.
5.
Hindi ko nabawasan eh.
Yun, sapaw ko na.
Kay Pandoy.
Ang star po paningit po, Sir, ano, Richard.
Ah, yan sa kay Pandoy.
Tutongits ako eh. Ay, nagsisiro ako.
Ah, kwadro pala.
Zero siya, hindi niya masiro-zero, gigil na
Ilan ka?
Ah, dito sa akin eh.
siya eh.
Sino po nagpalaro nun?
Ilan ka pa, Boss D?
Hindi, kahit ano lang.
Apat.
Kahit 7, 3, king.
Apat yung butas. 5 kayo, di ba?
No.
Apat sa akin. Pares kami 9.
7, 70, 80, 90.
10, 20, 30, 40, 90.
Ah, sabi ni Mr.
90.
Rogie Herrera, game ako 4 King
7.
60. 9 ka.
and Star 2,500.
Lima butas mo.
Malbud kaya
Ano?
4 King and
pinggenan din eh. Kasi punji niya na akong
Ay, oo nga pala.
Star.
puy.
90, 90.
Ay, ayan o.
4 King and
Parehas lang.
60, 60.
Star.
Kwadro ko.
Four King.
Tsaka star, with
Unang ina ko
Ah,
star.
din.
70.
okay.
Walang
Ay mo
Ah, 90
joker.
pang 1.
parehas.
Kanino yun?
Sabi ko mga star eh.
Yes, galing ni Love ko si Jet.
Wow, pot mga star eh.
90 parehas.
Four King po pala yun, tapos isang star.
60 lang sa akin, Papa Will.
May ano ka?
Kwadro.
Star na yung kulang daw ni Pandoy, mananalo na siya ng 2-5.
Oh, may quadra ako.
Boss D.
Start?
I'm sorry.
Eh, sarap siya. May ano no, may crunchy pa eh.
Sabihin mo na, sarap!
Alam niya.
Ano lang?
<laughs>
Ang sarap.
Wala, hindi magaling ako eh.
Go for the win daw, Pandoy.
Ano pa po yun?
Shoutout kay Batman ng Bulacan.
Ba't akin agad?
Ewan ko po, parang ano to, tuna na may Skyflakes, na may mayonnaise.
OG! OG na pulutan yan.
O OG daw po, hindi ko po alam yung OG.
Maingay na po kasi Miss Joey kaya
OG!
OGT.
ano eh.
Kanta ka ng OG!
Pag sumabay po masyadong maano na.
OG! OG Diaz.
Miss Joey Paro, dito ka. Kahit maingay, sasabayan ko. <laughs>
Hindi ba daw tahimik si Pandoy?
Ah, masikip po yung ngipin, naka-brace.
Sakit ngipin.
Naka-brush yan, naka-brush.
Binabakod kasi yung ngipin eh.
Oo, nilagyan ng bakod. Meron daw pumapasok na kapitbahay. <laughs>
Baka pumasok kasi.
Sabi ni Ma'am Jen, sarap ng pulutan niya, Curbs.
Oy.
Sabi
Yes, tuna yan na may Skyflakes, Miss Juvie.
ni Curbs.
Tuna, may Skyflakes.
Wow, thank you po Ma'am Atina.
Mm. Pwede pang isa, ang sarap ah.
Uy, budang.
Naubos ni Budang.
Uy, grabe kayo, nakadalawang kutsara lang ako ah.
Sobra ka, budang.
Boss, hindi ako makapag-ano yan, ganyan ka.
Sorry.
Lumubay-lubay ka, budang.
Diet, ano yan? Pang pwede rin pang diet yan.
Kaya nga, diet nga yan eh. Hello po, Miss Elizabeth Sunim. Ano, hindi ako makapamili ng mananalo dito ah.
Yes, ilabas na ang
Wala akong mic sa
Ah, Boss D.
chemical.
cellphone eh.
Di kapitbahay.
Sayang na sayang talaga.
Ay, Miss
Tayo lang dalawa yan?
Pag-ibig ko'y... Hindi.
Mr. Clemente Jane, wala po si Kiray.
Ay, siya na pala, nag-aabang.
Yes po, Miss Joey. May adjustment every month.
Down na ako.
Ilang taon ka na ba, Jess? Alam mo, Charlie, kahit hindi ako pumayat, may shape ang katawan ko.
Secret.
Coca-Cola shape. <laughs>
Coca, Coca, Coca-Cola the body.
Yes, Skyflakes. Skyflakes na durog po, Mr. Ray Macaspac.
Vitamins!
Magkano? Magkano daw yung ano mo, adjustment mo? Every month, Pandoy?
Nakalimutan ko eh. Magkano? Babalik.
Hindi po, Ma'am Atina. Hindi ako gumagapang, Ma'am Atina.
Bara ko muna po, Manuel Okni.
Binubuhat ako.
Jabel Mix TV, hello.
Sabi mo eh.
Hindi pa po, Mr. Ray Magaspak.
Ah,
Shout out po, Pinay
Taga-shoutout lang ako.
hindi ako nabigyan.
Pinay.
Hindi ko na zero.
O din.
Nakakainis.
<laughs> Inis na inis siya pa pag di nakakasiro. Laban mo na.
Sige, wala sa...
Oh,
Kung nagsisiro ka sa'yo na.
Hindi, wala ako.
saan ko ilalagay?
Mataas pa ako.
21.
21.
9, 15.
Ba't inano mo po, Papa Will?
Sir Joey Bautista, hindi po. Hindi po siya nabigyan.
No.
Hindi po, yung ano, yung
Sinisiro ko eh.
Ah, ito na lang, no?
1.5 liters.
Kahit saan dyan sa dalawa, papatong to eh.
<laughs>
Eh,
Ilan ka?
Yun o, ang tagal.
Boss D.
Ay,
Eh, Boss D muna.
21.
Nagmamadali ka eh.
21, 6,
6.
Tagal,
60,
sa'yo pala muna.
no?
140.
60, 60,
<laughs>
Natagalan ka ba, no? Okay, boy muna.
60, 80, tsaka
Mamaya ka na uminom.
140.
Hindi, sa'yo na.
60,
Hindi, mamaya ka na
Sige, para mahilo-hilo ka na
140.
uminom.
dyan.
Hindi, Boss D. <laughs>
60 sa'yo, Boss D.
Takaw!
Dito lang ako umiinom.
Hello po, Miss Zenaida De Leon. Salamat po sa pag-abang ng ating live. Ay, sabi ni Miss Erlene White. Eto na, Tita Erlene, 1 to 7, Diamond. Royal yun, ha? May 2K.
Wow.
Ang laki eh.
Pero 1K sa player, then 1K sa mga viewers. Si Budang ang pipili sa mga viewers niya. Wow.
Yaman na soy.
1, 2, 7.
Yaman na soy. Kung may royal ka ng 1 to 7, you will win 1,000 pesos.
Kahit anong, ano yan ha? Kahit ano.
Sa mga viewers dyan, mamimili tayo ng
Kahit miski ano?
Hirap yun.
10 mananalo.
7.
Sponsored by Miss Tita Erlene White. Saan pa kayo?
Dito na kayo.
Diamond lang, ha? Diamond lang.
Ah, diamond lang.
Oh.
Ang hirap.
Corpus, good evening.
Nanonood ba si Miss ano, Miss Rose? Miss Rose, you're watching here?
Sakit sa ulo ng baraha. Gawan natin ng maganda.
Hello po, Excel Roldan.
Kanino hits kay Boss D?
Sa palaro may star.
Ay, Charlie, wag ako. Si Kiray nga na broken-hearted sa'yo.
May star daw ba?
Wala naman, 1 to 7 lang.
Wala po, Sir Noel. Rose Semeniano, hello po,
Yes, okay na po.
King.
good evening. Sheila Rosales. Shout out po kay Colleen.
Yes, sali-sali na kayo.
Nestor Terrible from Mindoro.
Oy, sabi nila si Mr. Rogie Hera, 2-5, 4 na king tsaka star. Dito po ba siya nag-comment, Miss Erica Ordonez?
Ano po yun?
Miss Erica, dito po ba siya nag-comment? Ah, oo.
Sarap niya na.
Cerelac.
Pa-up. Pwede pa.
Ano kayang gagawin pa?
Ay, hindi pala pwede yun. Wawa Tinswe.
Adala niya kaya ganyan. Sticker.
Back wait, sige po, wait lang, no. Malayo na ba ang pinagdatingan?
Xander Nieves na Silang Cavite, hello po.
Ala yung bumbum ta.
Macau Street from Macau,
Nalaya?
Simba pa na.
China, hello. Hi, Ma'am Joanna May Pineda.
Hindi kaya bina ng Cubs.
Thank you po, Ma'am Presi. Rudy Ramirez, hello po, good evening.
Routine na, Papa Will.
Hindi ko na mahanap, Miss Erica, pero check na lang natin kung
Rhoda May Bactol.
Yes, Ma'am Ewan. Oy, sabi niya Ma'am Ewan.
totoo. Kaya nga eh. Check na lang natin.
Ma'am Ewan, ano po yun?
Wala ba magpapagame siya para sa nang tatagay?
Yes.
Sa mga ano meron, wala ba?
Sa mga taga-shoutout, wala bang tig 1K dyan?
Mga meron.
Sumasakit na yung bibig ko. <laughs> Hello, Jolit Sapanta!
Sumasakit na kamay ko kakatagay.
Grabe ka naman makasuplada. Ngayon ko lang nabasa yung message mo, Jolit. I miss you, Salamat sa panonood. Hello, Mario Garciso.
Hello po, Ma'am Sheila Rosales. Maingay din po kasi may sound sa kapitbahay.
Yeah.
Tagal Papa Will. Ba't kanina pa?
Rudy Ramirez, hello po.
Naman?
Ah, hindi ko po nabasa, Miss Love ko, si Jet. Umalis po ako eh.
Oh, boy, laban, 5.
Oo. Eh?
Boy, sabi ni Ma'am Ewan, sagot ko pag nagpalit ka daw ng kuko.
Dalawa.
Wow! Thank you po, Ma'am Ewan.
Hindi, pabakbak mo daw ng buo.
Pabakbak mo muna daw yung sa'yo bago niya sagot.
Dalawa lang, dalawa.
Tanggal yung buong kuko.
Dalawa, isang joker.
Thank you po, Ma'am Ewan.
Isang joker.
Ewan ko nga, Miss Hansen, kanina pa yan.
50, 60, no?
Sakit sa ulo.
60. Sa'yo, 20. Hirap eh pag may alas.
Pag may alas eh. Medyo halata eh.
Hello, kawa.
Dapat pag gano'n, una mo na tapon.
Hello sa mga kawaray-waray ko dyan, sabi ni Alisa Faye.
Waray, waray.
Hello po, Joanna May Pineda. Pineda, good evening. Miss Joey, paro kailan uwi mo sa Pinas?
Yung isa.
Sabi nila, Michael Torres, Boss D, kanta ka, sabay ta.
Eh, ang ganda ng cards ko, hindi nagkabahay.
Sinunog si Pandoy. <laughs>
Oo.
Sunog! Sunog!
Boss D, sa tawa.
Ganda.
<laughs>
Pati nga, Papa Will.
Hindi ka ba pwede magbakasyon, Joey Paro, kahit 4 years pa yung kontrata mo? Kasi kami, ano, yearly naman merong bakasyon eh dati.
Uno ka na lang.
Oo, tatapunan pa niya ako ng ano, ng king.
Uy, ganda pala ng bara ni Boss D. 50.